Paumanhin sa lahat ng bumili ng Lutein Gummies sa halagang 1,299 na piso dahil ngayon ay may 70% off mega sale. Ngayon, bawat bote ay 266 na piso na lang kapag bumili ka ng buy 4 get 5 combo at libre pa ang shipping sa buong bansa. Kaya gusto kong ibahagi agad ito sa inyo para hindi palampasin ang pagkakataon. Sa ngayon, Lutein Gummies ay sobrang kilala sa buong Pilipinas dahil sa espesyal na formula nito na naglalaman ng lutein, zeaxanthin, vitamin A at C na tumutulong bawas sakit, bawas hapdi at tuyo sa mata habang pinipigilan ang katarata at macular degeneration, dalawang pangunahing sanhi ng pagkawala ng malinaw na paningin sa mga matatanda. Ngayon, ginagamit na ang Lutein Gummies sa mga kilalang ospital sa buong Pilipinas bilang suportang produkto para sa mga may karamdaman sa mata. Dahil ito ay nasa gummy form, madali itong nguyain, mabilis masipsip ng katawan, at angkop para sa lahat ng edad, mula bata hanggang matanda. Ang pinakamaganda sa lahat, 100% ligtas, walang side effect at mas mura kaysa gamot o operasyon. Iniwan ko ang link sa ibaba ng video para makuha mo agad. Tandaan, 70% off promo ay para lamang sa unang 99 na customer ngayong araw. Kung malabo na ang iyong paningin o madalas sumakit ang mata, huwag nang maghintay pa, i-click ang Get Offer ngayon at simulan ang iyong paglalakbay tungo sa mas malinaw, mas malusog na paningin.